Ay, putang ina. Ano ko kayo, babasagin ko to. O ano? Kayo hindi. Aminin mo. O bakit hindi ba dalawa lang kayo? O go! Ang ina naman kami. Ang promise this. Oo, oh, masyado ka din eh. Sinungaling mo. Wow! Ang ina, ano sinungaling ang ginawa ko sa'yo? Ay, banggitin natin. Sige, ano yun? Saan tayo pupunta? Ano tayo sa pastor, sa pare, ano? Oh, ano sinungaling sa akin? Hindi ako naging tanga. Hindi ako nag... Ano, bakit hindi ka sa babae mo ngayon? O ano?
Hindi!
Saan kayo magpupunta ngayon?
Sabi!
Saan kayo pupunta ngayon? Ano?
Hindi!
Tayo doon. Saan tayo?
Hindi!
Motel? Pwede naman sa kwarto niya. Available yung kwarto niya pag wala yung nanay at tatay niya. O ano? O ano? Ay pupunta? O. O, pasensya ka na. Ikaw ba yung Ira G? Ikaw na ba yun? Ano pangalan mo? Marami ang babae. Marami rin din bakla. O, ano sa ano mo tabi? Ano? Para ano na mga babae mo? Mapromote ka yung tatay. O ano pa? Ano pa? O ba't kaya magsabi ka? Sino yung sabi niya? Ay putang ina ko pa sinungaling. Kuya, huwag mo sabihin. Ano? Tago ka. Oh, grabe talaga. Grabe ka talaga. Yes, huwag mo ko bakit mo ginaganyan mo ko. Ano? Loko. O ano? Ano? Umuwi ka na daw. Dali na, umuwi ka na. Mabitin ko, libog na libog na eh. Pag-ibasa mo, Diyos ko naman tayo. Oh, masyado ka din eh. Saan kayo magsisimba, be? Saan kayo magsisimba? Tama ko. Dali na, dalawa lang kayo. Saan kayo magsisimba? O, iyak ka din. Marami ba iyak? May Aliana Angono, meron pa rin sa amin, meron pa, ay, naku, day, Diyos ko. O, go, sugod na. O, barangay mo, sige, dali. Alam na, oh, woo! Chismis sa amin lahat sa buong chismosa sa amin sa Puerto, alam na kami. Diba? O. Alam na lahat na tayo. Ang ina naman. Ang ina naman yan. Ang ina, assuming ka. Ang ina naman yan.
Sa bakla ka.
Oh, hindi ka bawasan sa bakla? How many times? Alaga, how many times? Palakpakan natin. Diba? How many times? Kuya, isa pa.